Magandang araw sa inyong lahat! Ito nga pala ang unang vlog ko sa bagong cellphone ko. Titignan ko kung okay. <laughs> So yun na nga, nakasakay na ako ng tricycle para magtrabaho. At aariba na naman ang ganda ko. At syempre, kukuhanan ko lahat na madadaanan. At ikukumpara ko nga yung mga kuha ko dati sa kuha ko ngayon, kung ano nga ang mas malinaw. At parang hindi yata ako maganda sa kuha dito. <laughs> Walang filter. So ayan yung isang pasyente ko, nagpapagawa ng bahay. Napakabongga naman. Sana all! O ayan, supermodel na naman. Parang hindi talaga maganda ang kuha ko dito. <laughs> Lumabas ang tunay na itsura ng bakla. Hindi maganda. <laughs> Kailangan ko yatang gumamit ng filter. O, ito pa, tingnan natin. <laughs> Nakakaloka! Ayoko ng cellphone na to. Hindi ako maganda dito. <laughs> O, ito pa, ito pa, tingnan nyo. <laughs> Maganda ba siya? Hindi yata. At parang gusto ko nang gamitin ulit yung isa kong cellphone. Nakakaloka. So, ayan na nga, nandito na ako sa isa kong pasyente. Hindi ko na i-video lahat ng pasyente ko. At kapag binidyo ko lahat, baka walang manood at aabutin ng siyam-siyam. Matagal! At sa tuwing nagdadaan nga ako sa lugar na to, nagdadasal ako. At malay nyo naman, ibigay lahat ng mga dasal ko. O, di ba? Napakalinis at napaka-presko ng bahay na to. O, ayan naman si Akla, mas bagay yata sa'yo ang nakamas. <laughs> So, paglabas ko nga ng bahay, kinuhanan ko ang kanilang kapaligiran, ang kanilang napakagandang bakuran. O, di ba? Green na green. So, ayan nga, papunta na ako sa huling pasyente ko. O, di ba? Napakaganda ng kuha, walang lag. Malinaw na malinaw. So, ayan nga, naglalakad na ako papasok sa palengke at tapos na ako magtrabaho. At bibili na ako ng uulamin namin mamaya. At gusto ko nga na mainit-init na sabaw ngayon. At si Maron, bahala na mamaya. Itatanong ko na lang sa kanya kung anong gusto niya. So, ayan na nga, pauwi na ako niyan. So, panay pa ang pakita ng mukha. <laughs> Nakakaloka. So, bukas nga, ipapagawa ko na yung isang cellphone ko. At yun na lang ang gagamitin kong pang-vlog. <laughs> Kasi may filter yon. Itong cellphone naman na to, lahat nakikita na. At nabubuking ang tunay na anyo. <laughs> Aba, hindi pwede yon. Dapat maganda ako sa vlog ko. <laughs> Nakakaloka naman. So, ayan na nga, nandito na ako sa bahay. Nagsaing na ako, tapos nagluto na ako ng napakasarap na.
Hi guys, kain po tayo.
So, ang ulam namin ay sinigang na baboy. Si Maron ay, anong ulam mo?
Manok.
Usabang ko, oh, bagoong. <laughs> Nilagyan ko na maraming sitaw yung ulam namin. Sarap. Ang sarap ng sinigang na baboy. <laughs> Tapos nilagyan ko na ano, gabi. Ay! Matalo. Buhay. Yung lambot. Nagkulnot. <laughs> Ang sarap. Ang sarap, promise. Sa bagoong ko sinawsaw, hindi sa patis. Ang sarap. Pak na pak. Sarap. Ano ulam niyo dyan? Ang gamit ko ngayon, yung bagong cellphone yan. Kaya lang naloloka ako, ba't namamatay dun sa hindi kita yung oras. Ayun, andun. Hindi ko.
Ayun nga.
Tignan mo? Ilang minutes
Sabihin ko na lang pag 4 minutes na.
Nakikita mo? Tingnan mo, anak. Nakakaloka.
2 minutes pa lang.
Baka hindi pumasok, inuubo. Kasi baka mamaya, pag pinapasok ko, baka lumala. Pati yung teacher yata nila inuubo din. Kaya absent yung teacher nila. So, iubo nila iba yung teacher na nagtuturo sa kanila, kaya half day lang. Galing ka, anak, periodical test nyo na, malapit na. <clears throat> Nung una, nahihirapan akong gamitin yung cellphone ko. Kasi nga, maikawa ak. Naninibago ako. Pero pagka pinagtuunan mo pala ng time, hindi lang. Tapos alang Google. <laughs> Nakakaloka. Hinanap ko. Ayun, nakita ko. <laughs> Ang sarap. Promise. Nakuha. Ang sabaw. Para sa ubo mo.
Wait lang.
Masarap yung sabaw. Maasim. Sige. Sama mo, sama mo. Sama mo. Sama mo. Kain po tayo. Ha?
Ay, 3 minutes pa lang.
Ano, sabi mo? Maasim? Tama, tama.
3 minutes pa lang.
Maganda yan sa ano, lalamunan, maasim. Napakasarap ng ulam. Hindi, subo na subo. <laughs> Sarap eh. Ang sarap.
Ang laki nung ano ni Marom. Manok. Okay na?
4 minutes na.
Bye-bye.
Bye, guys.
Mag-ingat kayo lahat. I love you all.